Okay, ayun, good day ulit sa lahat ng mga ka-D I Y natin dyan, especially doon sa mga beginners na nag-aaral pa lang na gustong matuto ng mga konting uh, D I Y when it comes to e-bike, motorcycle, appliances, and then meron din tayong konting electronics dyan. Ayun, flex ko lang sa inyo mga ka-D I Y, meron binigay sa atin dito na converter galing to sa uh, isa nating customer. So, defective na tong converter na to uh, sa mga e-trike. Ayan, binigay niya lang sa atin. And then, ang ginagawa ko kasi dito mga ka-D I Y, pag may binibigay sa atin mga ganito, hindi ko siya agad uh, tinatapon. Tinatry ko lang din siyang buuin. So, tinitignan ko kung ano yung possible na sira niya. Pagka hindi na kaya, ayun, pinapalitan na natin talaga. So, tinatapon na rin natin. So, ayan, marami rin tayo dito. Ayan, oh. Ayan, mga converter, mga parts na trinay kong ayusin pero hindi na talaga. Minsan may success, minsan na talagang yung iba hindi na kinakaya pang ayusin. So dito, tatry natin, papakita natin sa inyo kung paano natin to ititrace or kung maayos pa ba to mga ka-D I Y. So ayan, uh, gawin na natin na isang mabilis. O ayan, mga ka-D I Y, no, pagdating sa mga converter, uh, mostly yan, uh, tatlo lang talaga yung wiring niyan. So ta naka-color coded na siya ng red, yellow, tsaka black. So yan talaga yung kanyang common kulay or common color niya, color coded pagdating sa mga converter. So ito ay positive, yung red, and then yung black, negative. Susuplayan mo yan. And then itong uh, yellow, ito yung output. Ayan, try na natin, no? So meron tayo dito, ito. Meron tayong clip dito. Negative, positive. Yan, and then try muna natin kung meron siyang uh, output dito, no? Tignan natin mabuti. So ayan, meron siyang fifty-three volts. Okay, so, ang gagawin natin dyan, kabit muna natin tong uh, positive dito. And then etong negative dito. So ayan. So ibig sabihin, meron na siyang supply. Negative and then positive. So dapat dito yung yellow, meron na tong output na twelve volts. Tignan natin yung yellow. So ayan. Yung yellow ay walang output. Okay? So pero may pumapasok, merong uh, fifty-three volts in, pero wala siyang output sa yellow. So ayan, ang gagawin natin, buksan natin na isang mabilis. Ayan. So ayan mga ka-D I Y, ito yung kanyang pinakalaman, no? Kung titignan natin dito sa kanyang uh, board, eh mapapansin na natin dito na parang meron siyang dilaw. Ayan, no? Meron siyang dilaw. Hugutin ko na nga ito mga ka-D I Y. Ayan. Para mas kitang-kita natin siya.
So ayan, meron siya ditong parang ayun oh, ewan ko moisture ba to ng tubig eh, no? Meron din siya doon sa loob. So ayan oh. Yan. Pero wala naman siya mga sunog or burn na mga parts or pyesa. Kasi minsan ang tinitignan ko dito mga ka-D I Y, yung kanyang capacitor pagka burn na. So pakita ko kayo ng sample, no. So ayan mga ka-D I Y, ito yung sample ng uh, busted or burn na or defective na na capacitor. Ayan oh, tignan nyo. Kung mapapansin mo dyan, yung capacitor niya eh burn, lumabas na yung kanyang uh, laman. So defective na to mga ka-D I Y. Base naman dito, okay naman siya. So wala naman siyang burn. Yan. So tignan natin yung kabila, likod. Oh. Mukhang okay naman siya mga ka-D I Y. Ayun, uh, napansin ko dito mga ka-D I Y yung kanyang uh, tinatawag nating copper fuse. So may tinatawag kasi itong copper fuse dyan sa kanyang P C B board, no? Ayan, kung mapapansin natin dito, ito yan, oh, yan, yan, yan. Yan yung parang gaganyan-ganyan. Fuse kasi yan mga ka-D I Y, yan yung tinatawag na copper fuse. O ayan, papakita ko sa inyo, yan, ganyan. So meron siyang uh, fuse dito, no? Kakaiba lang yung fuse niya, no? Kasi kung isipin mo, yung fuse kasi, hindi kasi ganyan ang itsura ng fuse na pagdating sa mga electronics, no? Ganito kasi yung kalimitan mga fuse niyan mga ka-D I Y, oh. So ito, sample. Yan. So ayan, oh, ganyan, no? Parang tube, no? Parang bumbilya. So ayan yung mga fuse. And then meron pa tayo dito isa mga ka-D I Y, ayun, oh. So makita mo, ayun, oh. Meron din siyang fuse dun sa loob. So ayan. So dito naman sa pagkakataon na ito mga ka-D I Y, ito naman yung nasa board, uh, sa kanyang P C B board, no. So ang tawag dyan ay copper fuse lang. Yan. So ayan, no. So dito mukha siyang burn, no. So ang gagawin natin dyan mga ka-D I Y, sa mabilis lang, ang gagawin natin dyan ay hihinangin natin to, maglalagay tayo ng jumper. So jajumperan natin yan, tignan natin kung mag-okay na siya. Kasi yan ay papunta rito sa positive, ayan, no. So ibig sabihin pag galing ng positive, Uh, nagkakaroon talaga yan ng fuse. So ito yung kanyang pinaka-fuse. So try natin jumperan yan, tignan natin kung aandar siya. At ayan mga ka-D I Y, na-jumperan na natin. Ayun, pinagsama lang natin yung hinang. So yung L E D, as, yung L E D, pinagsama lang natin siya. Uh, na-jumperan na natin siya. Ngayon, try na natin. Uh, gawin na natin ng isang mabilis kung meron na siyang pagbabago. So ito na yan. Ayan, try na na muna natin ulit. Uh, testingin muna natin kung meron tayong uh, input. So ayan, meron tayong input na fifty-three volts. And then, lagyan na natin dito sa positive.
And then ingat lang tayo pag gumagawa tayo ng ganito kasi wala siyang mga cover, no. So dito sa negative, yun. Medyo umispark siya, ibig sabihin may something na mga ka-D I Y, no? So ulitin natin dito sa ating tester, negative and positive input. So meron na siya, and then tignan natin yung output dito sa yellow. Yun. Ayun mga ka-D I Y, nagkaroon na siya ng output na twelve volts. Ayun, salamat naman at nag-okay siya, no? Kasi yung iba kong ginagawa mga ganito mga ka-D I Y, eh hindi na nag-okay. So ito nag-okay pa siya mga ka-D I Y. So ibig sabihin na nasira lang yung kanyang, uh, copper fuse. Yan. So yan naman talaga yung pinakaunang inaayos natin sa mga electronics, eh yung mga fuse, mga continuity ng cord. Ayan. So ibig sabihin okay na to mga ka-D I Y, at uh, yun, di natin tatapon, magagamit pa natin to. Meron kasi time, uh, meron kasing time mga ka-D I Y, no. Ito papakita ko sa inyo, no. So ito. Ayan. So kung mapapansin nyo, parehas lang din yan, ayan, no. Ayan, i-zoom natin na maayos, ano? Sa zoom natin, yan, yan, yan. Pag pinansin nyo, halos parehas lang sila mga ka-D I Y. Meron din siyang copper fuse dito, ayan, no. Eh, eto naman kasi, ayan, no, pumutok na yung una. And then, eto yung ikalawa. Ayan, no, ito yung ikalawa, nasira na din yung ikalawa. So, maliit lang kasi yung copper fuse niyan, ano. So, ayan, dinamperan ko siya. And then, nung time na kinabit ko to, eh, nag-spark lang ng malakas. Ayan, nag-spark siya. And then, wala na talaga, hindi na talaga siya pwede. So, pero tinatry pa rin natin kung magagawa natin. So, ito yung video na yun. Ayan, oh, panoorin nyo. Ayan, ayan, ayan. And then, ito na mga ka-D I Y, yung positive. Kumislap mga ka-D I Y. <laughs> Ibig sabihin, may problema. So, yan yung time na ginagawa ko tong isa na to. And then, wala na talagang pag-asa. Ibig sabihin nun, pagka ganon, uh, pagputok ng putok yung fuse, may problema to sa kanya mga ibang parts. So, binabypass tracing yan. Pero tayo, hindi na natin gagawin yun kasi mura lang naman yung ganito. At uh, yun, ang ganda na mga ka-D I Y. Sana meron kayo nako, uh, napulot kahit konti doon mga ka-D I Y. Maraming salamat sa panonood. Uh, thank you, thank you.